Maligayang pagdating sa Buhay Tuklas. Kung ikaw ay isang taong uhaw sa kaalaman at naghahanap ng mga bagong karanasan, nasa tamang lugar ka. Samahan niyo akong busisiin ang iba't ibang aspeto ng ating mundo, at sama-sama nating saliksikin ang mga bagay na nagpapayaman sa ating mga buhay.
Ang papel ni San Miguel Arcangel sa sanlibutan ay malalim at makabuluhan sa iba't ibang paniniwala at tradisyon. Narito ang ilang pangunahing papel na iniuugnay sa kanya. Pinuno ng hukbo ng langit, si San Miguel ay kinikilala bilang pinuno ng mga arkanghel at ng hukbo ng langit sa laban-laban kay Satanas at sa kanyang mga kampan. Ipinakikita ito sa aklat ng pahayag sa Biblia kung saan pinamunuan niya ang mga anghel sa isang digmaan laban sa dragon, Satanas, at kanyang mga anghel, at sila'y nagtagumpay. Tagapagtanggol at tagapangalaga, siya ay itinuturing na isang makapangyarihang tagapagtanggol laban sa kasamaan, panganib, at mga tukso. Maraming tao ang humihingi ng kanyang tulong at proteksyon sa iba't ibang uri ng kagipitan. Anghel ng Kamatayan, sa ilang tradisyon, partikular na sa Hudaismo at Kristyanismo, si San Miguel ay iniuugnay sa papel ng paghatid ng mga kaluluwa ng mga namatay sa kanilang huling hantungan. Bagamat hindi siya ang nagdudulot ng kamatayan, siya ang gumagabay sa mga kaluluwa sa kanilang paglalakbay pagkatapos ng buhay. Tagapaghatid ng hustisya, si San Miguel ay madalas na inilalarawan bilang isang anghel ng hustisya at paghuhukom. Ipinaniniwalaang siya ay may papel sa pagtimbang ng mga kaluluwa at sa pagpapatupad ng banal na kalooban. Patron ng iba't ibang grupo at lugar, si San Miguel ay patron ng maraming grupo, kabilang ang mga pulis, militar, mga emergency responder, at mga taong may sakit. Siya rin ang patron ng maraming lugar at simbahan sa buong mundo. Sa kabuuan, si San Miguel Arcangel ay isang mahalagang figure sa maraming relihiyon at kultura. Siya ay kinikilala bilang isang makapangyarihang mandirigma para sa kabutihan, isang mapagmahal na tagapagtanggol, at isang gabay sa mga kaluluwa. Ang kanyang papel ay sumasalamin sa patuloy na labanan sa pagitan ng mabuti at masama at ang pag-asa sa proteksyon at hustisya mula sa langit.
Si San Miguel Arcangel, na ang pangalan mismo ay isang tanong na rhetorical na nagpapahayag ng kanyang kakaibang katangian at kapangyarihan, sino ang katulad ng Diyos, ay isang sentral at respetadong figure sa tatlong pangunahing relihiyong monoteistiko, ang Kristyanismo, Hudaismo, at Islam. Sa Kristyanismo, si San Miguel ay hindi lamang itinuturing na isang arkanghel kundi ang pinuno mismo ng hukbo ng mga anghel sa langit. Ang kanyang pangunahing papel ay ang pamunuan ng mga puwersa ng kabutihan laban sa mga kapangyarihan ng kadiliman, na personifikasyon ni Satanas at ng kanyang mga nahulog na anghel. Ang kanyang pinakatanyag na tagumpay ay ang dalawang beses na pagpapabagsak kay Satanas, una, nang siya ay palayasin mula sa paraiso dahil sa kanyang paghihimagsik laban sa Diyos, at muli, na pinaniniwalaang magaganap sa huling labanan sa wakas ng panahon, kung saan tuluyang madadaig ang kasamaan. Higit pa sa pagiging isang mandirigma, si San Miguel ay kinikilala bilang ang tagapagtanggol at bantay. Siya ang itinuturing na prinsipe ng tagapag-alaga ng bansang Israel at ang protector ng buong simbahang Kristiyano. Dahil dito, madalas siyang hinihingan ng tulong at proteksyon sa mga panahon ng kaguluhan, panganib, at pangangailangan ng lakas ng loob at intervention mula sa langit. Ayon sa tradisyon, mayroon din siyang mahalagang papel sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Pinaniniwalaan na si San Miguel ang siyang sumusundo sa mga kaluluwa ng mga namatay upang ihatid sila sa langit. Bukod dito, siya rin ang inilalarawan bilang ang anghel na may hawak ng timbangan sa panahon ng huling paghuhukom, kung saan tinitimbang niya ang mga kaluluwa upang malaman ang kanilang patutunguhan. Sa Islam, si San Miguel ay kilala bilang Mikael. Siya ay isa sa apat na pangunahing arkanghel at itinuturing na anghel ng awa. Ang kanyang pangunahing responsibilidad ay ang pangasiwaan ng probisyon ng Diyos at ang mga natural na pangyayari sa mundo, tulad ng pagpapaulan, na mahalaga sa buhay at pagpapanatili. Madalas siyang binabanggit kasama ng isa pang mahalagang arkanghel, si Gabriel, Jibril. Mayroon ding mga salaysay sa ilang tekstong Islamiko na nagpapakita ng kanyang pakikilahok sa mga mahahalagang pangyayari, tulad ng pagtulong sa mga Muslim sa labanan ng Badr. Ang mga ugat ng paniniwala kay San Miguel ay matatagpuan sa maagang mga sulat ng mga Hudyo, kung saan siya ay inilalarawan bilang pinuno ng mga anghel na nagbabantay at nagmamalasakit sa Israel. Ang kanyang papel ay lalong naging malinaw sa aklat ng pahayag sa Bagong Tipan ng Biblia, kung saan direktang isinalaysay ang kanyang pakikipaglaban at pagkatalo kay Satanas. Ang kanyang kapistahan, ang pista ni San Miguel Arcangel, ay taunang ipinagdiriwang sa ikadalawamput siyam ng Setyembre sa maraming simbahang Kristiyano sa kanluran.
Mayroon ding ilang mga tradisyon na nag-aalala sa kanyang pagpapakita sa Monte Gargano sa Italia tuwing ikawalo ng Mayo. Sa kabuuan, si San Miguel Arcangel ay isang simbolo ng lakas, proteksyon, at tagumpay ng mabuti laban sa masama, na iginagalang sa iba't ibang pananampalataya bilang isang makapangyarihang tagapamagitan at tagapagtanggol mula sa langit.
Maraming salamat sa inyong panunood, mga katuklas. Sana ay nasiyahan kayo at may natutunan sa ating paglalakbay ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod nating pagtuklas. Hanggang sa muli, dito lang sa Buhay Tuklas.